Seventh Day Sabbath ay para lamang sa mga Israelita. Ating pag-aralan ang talata kung ang Seventh Day Sabbath ay para lang sa mga Israelita. Ganito ating mabasa sa Exodo 31 verse 13. Salitain mo rin sa mga anak ni Israel na inyong sabihin, katotohanang ipangilin ninyo ang aking mga Sabat sapagkat isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon na inyong mga lahi upang inyong makilala na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa inyo. Di po tayo tutol sa talata sapagkat totoong totoo na sa mga Israelita ang unang pinaalalahanan na ipangilin ang Seventh Day Sabbath, sapagkat ang Diyos ang pumili sa kanila upang maging kanyang bayan na kanyang sariling pag-aari. Ganito ang ating mabasa sa Deuteronomio 14 verse 2. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Ito ang mga dahilan kung bakit sa mga Israelita ipinag-utos na ipangilin ang Seventh Day Sabbath. Ganito ang ating mabasa sa Roma 9 verse 4. Napawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang kaluwalhatian at ang mga tipan at ang pagbibigay ng kautusan at ang paglilingkod sa Diyos at ang mga kapangakuan. Ngayon, kung hindi natin tanggap itong nakasulat sa Roma 9:4 na ang sabi, napawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautusan. Saan ka ngayon nabilong kung hindi mo tanggapin itong nakasulat sa Roma 9:4? Ano ba yung kahigitan ng Hudyo at sa mga Pilipino? Ganito rin ating mabasa sa Roma 3:1. Ano nga ang kahigitan ng Hudyo o ano nga makapakinabang sa pagtutuli? Marami sa anumang paraan. Ang una sa lahat ay ipinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos. Dapat lang na ating tanggapin ang nakasulat sa Roma 9:4 na ang sabi na pawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautusan sapagkat sa kanila ipinagkatiwala ang mga aral ng Diyos. Ganito rin ating mabasa sa Isaias na makikilakip sa Panginoon ng Israel. Dito sa Isaias 56 verse 6, Gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon upang maging kaniyang mga lingkod. Bawat nangingilin ng Sabat upang huwag lapastangin at nag-iingat ng aking tipan. Maliwanag na hindi lang para sa mga Israelita ang Seventh Day Sabbath, kundi ang sabi ng talata sa Roma 9:4 na pawang mga Israelita, nasa kanila ang pagkukupkop at ang pagbibigay ng kautusan. Kaya hindi lang tumutukoy lamang sa mga Israelita nga ipangilin ang Seventh Day Sabbath, sapagkat ganito rin ating mabasa sa Marcos 2:7. At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa Sabat.